Mahahalagang pangyayari sa panahon ng Hapones. December eight, nineteen forty-one, sinalakay ng mga puwersang Hapon ang Pearl Harbor. Sunod-sunod na sinalakay ng mga Hapon ang mga base ng Amerikano sa Davao, Cavite, Baguio, Clark Field at Zambales. December ten, nineteen forty-one, narating ng mga Hapon ang Aparri, Cagayan at Vigan, Ilocos Sur. Dumaong naman ang mga puwersa ng Hapon sa Lingayen, Pangasinan. Unti-unting nasakop ng mga Hapon ang Pilipinas. December twenty-six, nineteen forty-one, idineklara ni General MacArthur ang Manila bilang open city upang iligtas sa trahedya ng digmaan. Iniutos din nito na alisin ang mga kagamitang pandigma sa Maynila at ilipat sa Bataan. Enero twenty-three, nineteen forty-two, hinirang ng mga Hapon si George B. Vargas bilang Pangulo ng Philippine Executive Commission. Itinatag ng mga Hapon ang Central Administrative Organization o C A O bilang kapalit ng pamahalaang Commonwealth. Pebrero twenty, nineteen forty-two, nilisan ni Pangulong Quezon at ng kanyang pamilya ang Pilipinas at nagtungo ng Australia. Paglaon ay nagtungo sa United States. Marso labing isa, nineteen forty-two, nilisan ni General MacArthur at ng kanyang mga kasamahan ang Pilipinas. Nagtungo sila sa Australia. Ipinahayag niya ang mga katagang
I shall return.
Abril nineteen forty-two, tuluyang bumagsak ang Bataan sa kamay ng mga Hapones. Isinagawa ang Martsa ng Kamatayan. Oktubre fourteen, nineteen forty-three, pinasinayaan ang Ikalawang Republika ng Pilipinas, kung saan si Jose P. Laurel ang pangulo nito. Oktubre twenty, nineteen forty-four, muling bumalik si MacArthur sa Pilipinas at dumaong ang puwersang Amerikano sa Leyte. Oktubre twenty-three, nineteen forty-four, muling namahala ang pamahalaang Commonwealth sa Pilipinas sa pangunguna ni Pangulong Osmeña. Setyembre three, nineteen forty-five, pormal na isinuko ni General Tomoyuki Yamashita ang Pilipinas kay General Levy.